Good morning mga kapogi. Ngayon araw na ito ay pupunta ulit kami ng Laoag, Ilocos Norte, and kasalukuyan nandito na kami sa boundary ng Ilocos Sur at Ilocos Norte. Sa, makikita nyo sa harapan mga kapogi, andyan yung arc ng Ilocos Norte. Yeah. So dadaan kami dito hanggang pupunta kami ng uh, Ilocos, Laoag City. Bababa tayo mga kapogi, baba tayo. Ayan mga kapogi, andyan kami. Dito ka, dito ka.
Yan, yan, yan. Dito ka rin.
<laughs> Ayan. Wait lang. Picture tayo.
Hi!
Tara.
Yung pwede ibus yaman, ko na twenty lang.
One, two, three. One, two, three. Ayan mga kapogi, nandito kami sa kwan, boundary ng Ilocos Norte at Ilocos Sur. Nag-stop over kami ni Madam. And yan. Bumibili kami ng, ano Brad? Ice coffee.
Ice coffee.
Ice coffee. Ano pangalan, sir?
Ah, Joshua po, Apostol.
Ah, pwede mo i-promote yung ano mo.
Ah, hello po, ah, punta na po kayo sa Ilocos Norte and magkape na dito sa Kalye Cafe po.
Oh, Kalye Cafe. Tingnan natin yung Kalye Cafe. Ayan. Kalye Cafe. Kay Sir. Ano, ulit, sir?
Ah, Joshua po.
Kay Sir Joshua. Pag uh, makapunta kayo dito sa Ilocos, at punta kayo ng Ilocos Norte, pwede kayong mag-stop over po dito sa boundary ng Ilocos Norte dito. Yan. Kay Sir Joshua, yan. Kalye Cafe. Masarap. Bumili kami na madam. Madam, ka kamay ka. <laughs> Stop over. <laughs> Ayan, ayan.
I'm just relaxing. Ah.
Ayan mga kapogi, ano na kami? Ah, tapos na yung stop over namin. And on the way na kami sa kwan. Papunta ng Laoag City. Mamaya-maya, pag nandun na kami, eh, ano, babalik kami. Okay. See you mga kapogi.
Pan, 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 pan. See you. Ah!
Ayan mga kapogi. Malapit na kami sa Laoag and uh, approaching town of San Nicolas. Yeah. San Nicolas ay yung mayroong malaking, ano yung tawag ulit ba yun, Nicolas? Pat. Anong Tagalog sa pat?
Ay.
Banga. Ah. Banga. Yan.
Anong ba nga ba?
Banga. Pat. <laughs> Patdalag. <laughs> Pat.
Isa pa.
Paso. Hindi naman paso yun, di ba? Clay jar. Oh, clay jar. Ah.
Mm.
Ayos. Ayan, mga kapogi. Ah. Oh, eh, si, tignan nyo, tignan nyo. Sorry, ah, nagda-drive ako, hindi ko ma-focus maigi. Ayan. Andiyan, oh, makikita natin yung malaking McDo.
Di naman ikaw ang nagpo-focus ako.
Ay! <laughs>
Di ba? So don't <laughs> don't confuse everyone.
Tiklo tayo, mga kapogi. Wala ito mga kasama ko. Sabi ko eh.
Ito ba yung hospital or
No, that's hotel. No hospital here. Uh, hotel. Pamulinawen Hotel.
yeah.
Pamulinawen. Puso't indingin na. Dito oh, sa kabila. Yan oh.
Kung kakanta baka makopyright tayo.
Ang gandang McDo oh. Ang gandang McDo mga kapogi oh.
<laughs> Anlin.
Ang linis. Ganito po ang McDo sa amin. May Chicken Joy. May ano. Lahat. May spaghetti. Parang sa Jollibee lang. Hindi, hindi tulad sa Canada, more on burgers. Ano? Dito marami. Kaya mamaya siguro, kung may oras, subukan natin kumain doon sa McDo. Malapit na tayo sa sinasabi kong ano, sa triangle, tinatawag nilang circulo. Eh, nandun yung malaking pot. Yan. Yan, uh, medyo naipit yung ano. May ano, nagbusina. Yan. Hello! Ako, medyo traffic mga kapogi. Pasensya na.
Hello rin.
Ito sa mo konti na lang. Ayan, ito. Yan. Oy, may tugtog. Oh, may Jollibee rin dito, oh. Wow.
Dumaan yata tayo dito noon eh.
Oh, dito sa kanan, may, uh, kaliwa may lang. Mang Inasal.
Nasal din.
Yan, tingnan niyo. Talaga, asensado ang San Nicolas, Ilocos Norte.
Aha.
Yan.
Eh, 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 eh. Yeah. Mababait ang mga ano dito. Mga sasakyan. Ano?
Meron. Ano, adun, ano din ito is seven eleven.
Sabi? Tricycle no entry daw. Sabi, oh, meron din seven eleven dito mga kapogi. Tignan nyo.
Mayroon na ulit.
Ayan na oh, ayan na oh, malaking pot oh. Malaking pot oh. Tingnan nyo mga kapogi. Tingnan natin. Yan, i-close up mo, mami. Close up mo, my loves. Yan.
Ayan.
Yan ang pinakamalaking pot na nakita ko. Yan. Di ba mga kapogi, ang ganda.
May dekorasyon pa.
Oh, pag sa gabi yan, may ilaw. Makikita mo talaga.
Ayan.
Yan. Ganda oh.
S M.
After ng San Nicolas mga kapogi, ayan. Approach natin Laoag City. Sunshine City. Ayan.
Sunshine City Laoag.
Sunshine City, Laoag. Ito rin ang bungad ng sa Laoag City mga kapogi. Ayan. Ano mo. Yan. Welcome to Laoag City. Ganda mga kapogi, ano? Ito. Tulay. Ito ang tulay ng Laoag City. Tapos, tumbok mo, Kapitolyo. Sa bandang kanan. Tingnan mo yung, yung Laoag mo. Kung pwede mong i-close up.
Ayan, and then,
Kaya ba?
kaya. Diyan.
Ayun, Laoag. Di ba? Sa ano yan? Sa Haydon.
Naglawagin.
Naglawagin. <laughs> Ibig sabihin, ang liwanag. <laughs> uh, yan mga kapogi.
Kaya nga sunshine eh.
Tumbok natin yung Kapitolyo.
Sunshine City.
Tapos yung bandang kanan mga kapogi, kung makita niyo yung bell tower. Yan, yung, pakita mo mami yung bell tower. Yun ang tinatawag na shrinking bell tower. Mga kapogi. Shrinking bell tower. Dahil every time na every time na may lindol mga kapogi, nag ano yan, lumalalim. Lumalalim yan. Daanan natin. Sige nga, daanan natin para maano natin. Tingnan natin maigi.
Yan, yan mga kapogi. Yan ang Shrinking Bell Tower. Dati daw, yung pinakababa, pag nag makita natin sa ano, yung pasukan. Hindi, wala na yata. Oh, yan oh.
Ayan. Oo nga. Oh.
Dati daw yan, pwedeng magkabayo. Yung pwede kang pumasok ah? na nakasakay ka ng kabayo. Pero ngayon, hindi na kasi nagsishrink yan every time na lumilindol. Yan.
Mhm.
Ito ang Laoag City mga kapogi. Bandang kaliwa, yung Pure Gold. Yan. Bandang kanan, Chowking. <laughs> Amaya.
Wow. Chowking, halo, halo. Ah. Yan yung first Puregold.
Nagsalubong. Yan. Jollibee. Supermarket. Yeah. Public market. Sa bandang kaliwa. Public market yan. Ganda, no? Linis, malinis. Sobrang linis mga kapogi. Ang ganda, sobrang linis ng, ng city ngayon. Magagaling ang mga namamahala. So, palabas na tayo sa city proper. Diretso na tayo ng Sarrat, Ilocos Norte. Ayan mga kapogi, nakalabas na tayo sa city proper ng Laoag City. And ngayon, didiretso na tayo sa ba bayan namin. Bayan ng Sarrat, Ilocos Norte. Doon ang birthplace ng ang dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Ferdinand E.
Marcos, yung, yung tinatawag nilang Apo Lakay.
Marcos.
Makikita natin mamaya. Pag may time kami ni Missus or may space kami yung parkingan, baka makapag-video kami at uh, mag-picture sa Marcos Mios, yung museum. Okay mga kapogi, mamaya ulit tayo bago natin ma-approach or pag nandun na tayo sa entrance ng Sarrat, Ilocos Norte.
Museum.
Alright, see you mga kapogi.
Ayan mga kapogi, malapit na tayo sa bayan ng Sarrat, Ilocos Norte. Pagkatapos lang dyan ng tulay, ayan, kita natin yung R. Mga kapogi. Yung R. R. R, R, R.
Arc.
Ayan. Happy Fiesta, Sarrat! Fiesta ng Sarrat.
Oh, yes.
Yeah. Fiesta ng Sarrat, mga kapogi. Ito ang sina sinasabi kong tulay. Oh. Inaayos nila. Parang gumagawa sila ng bago ah. Bagong tulay.
Mm-mm.
Hmm. Ayan, mga kapogi. Ching, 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 ching. Yan. Yung sa Sarrat, oh. Sarrat. Ayan.
Welcome,
Welcome. Birthplace of President Ferdinand E.
President.
Marcos. Ayan. Kita niya, ah, mga kapogi, ah. Hindi ako nagsisinungaling. <laughs>
<laughs>
Sarrat town is a small town. They only make, they can only make presidents, generals, President Ferdinand E. Marcos, General Fabian Ver. Yan. Yung mga magigiting na mga presidente at uh, sundalo, kasundaluhan.
General.
Ay mga kapogi, dito po ang bungad natin. So mamaya tingnan natin yung mga ibang structures.
At ito rin yung ano dati.
Ito ang dating Northern Food Corporation. Corporation. Ah, tomato paste processing yan mga kapogi. Yan ang tinatawag na tomato paste processing plant, Northern Food Corporation. Di ba? Linis, oh, linis. Ang linis ng, ng kalsada mga kapogi. Wala kang nakikita mo. Ayan. So, mamaya mga kapogi, pag makarating tayo sa what, town proper.
Yung
Yan. Nalagpasan na namin ang Marcos Museum, walang parkingan. Oh, dito ang barangay, ay, municipal
Sarrat Presidencia.
residencia.
Shell. Shell.
Ibig sabihin, munisipyo. Munisipyo.
Presidencia.
Dito ang old municipal. Yan, Sarrat. Yan, ang old municipal, mami. Ito. Yan.
Ayan na.
Yan ang old municipal.
Ito na ang town proper ng Sarrat. Yeah. Sarrat town proper. Fiesta nila ngayon. Kaya mamayang hapon, magkipiesta kami. Pero didiretso muna kami sa bahay. Kasi mainit. Siguro mamayang hapon hanggang gabi. Yan, ito ang public market. Public market mga kapogi. Ibang tinitingnan ng ating videographer. <laughs>
Public market.
seven eleven dito. At saka dito meron silang paggawaan ng tupig. Tupig. Paggawaan ng tupig. Wala na. Meron dati ah. Ayan. Oh, yan oh. Paggawaan ng tupig. Hello, ayan mga kapogi, dito na kami sa lugar namin. Kararating lang namin. Mainit. At uh, mamaya ay pupunta tayo sa bayan. Dito ang, ayan ang bahay ng ate ko. Ayan. Punta tayo doon. Sige mga kapogi, bababa na kami. Mamaya na. Ulit.